Factory defect.
Where is the other gunting?
Magpula naman to.
Pasko, Pasko sa ba sa nayon namin.
Kung ano.
Ay, ito pala yung isang Santa Claus.
Ang extremities niya tanawa bala. Tawag ni siya nga klase nga ano.
Pasko sa nayon namin.
Tagay ko siyang ano, dito ang straw mo ba?
Nak, mas madali straw. Promise.
Kaya nga, mas mabilis yung straw.
Straw ka, mag-straw ka na.
Yan, paano pa?
Mas madali ang straw, nak. Huwag mo na gamitin yung bibig mo. Ay, ang ano.
Uy, ano lalagyan?
Mm, hindi ba naman okay lang ang kahit hindi. Basta ano, mabigat lang yung...
Malayo bang inagwas mo? Malayo ba?
Kahit mag-isa siya dun, okay lang. At least maganda naman. That's what it's all about. Put your left hand in, left hand out, left hand in, and shake it all about. You do the hokey pokey, hokey pokey. You do the hokey pokey.
Ano?
<laughs>
Wala na. Wala na, naloko na.
Mas magaling pa yung baby ko sa'yo eh.
Kompleto na.
Uy, cute.
Oh, kasi yung...
So pretty.
Hindi po eh.
Bigyan mo ako lang ng pink lang.
Hindi kasi yung...
Nice one.
Yellow na, yellow, yellow.
Ha?
Kasi red, red siya eh.
Bigyan mo ako ng paglabas. Hindi, ano,
Ano, baby, ganito?
Huwag niyo nang pagandahin na masyado yan.
Ay, nako. Hindi pwede. Hindi pwedeng pwede na yan.
Sa, sa gitna, mami, gitna.
Mag-picture, Beshi. Sa December na.
Yan.
Seal.
Ako dati last time.
Last time.
Na?
Ah, di ba?
Bien, lagay natin ito doon.
Parang wala lang eh, no?
Anak ko, bago ako.
Kailangan talaga tinignan ko, no?
Oh, yan.
Pwede pa din itong pinakbet, pinakbet Pwede pa yan.
Oh, pwede pa siya.
Pwede siguro yung sauce nito. Oh.
Japan tayo, Japan.
Magdadancer ka, mami.
Ano yung, yung gulay?
Gulo na.
Pwede nyo kainin yung gulay, di ba?
Hmm, kinakain naman talaga ang gulay eh.
Hindi yung, yung chopsuey.
Ito, oh! Mm.
Meron nga ako.
Share, share niya.
Gutom ka?